Isang maalab na pagbati sa ating lahat. Ako si Addie Eunice P. Gantong-Comia at ngayong araw ibabahagi ko sa inyo ang pananaliksik na aking ginawa bilang bahagi ng mga gawain sa pagtatamo ng titulong nagpakadalubhasa sa sining ng edukasyon sa larangan ng Filipino. Nagsimula ang suliranin ng aking pananaliksik sa isinambulat ng PISA two thousand nineteen kung saan bago pa man ang pandemya, ang bansang Pilipinas na ang may pinakamababang antas pagdating sa pagbabasa at komprehensyon. Ngunit nang kinaharap natin ang pandemya, mas lalong lumala ang suliranin natin sa pagbasa at komprehensyon. Kinaharap man natin ang pandemyang ito ayon sa kalihim ng edukasyon, Education Cannot Wait. Ngunit sa kabila ng pagpapatuloy ng pag-aaral, mas lalong lumala ang sitwasyon at suliranin sa pagbasa at komprehensyon. Higit pa dyan, ayon sa pag-aaral, kami rito sa Bicol, mayroon kaming seventy thousand na Bicolanong mag-aaral na hindi marunong magbasa. Mayroon namang programa ang Kagawaran ng Edukasyon. Ito ay ang The Philippine Informal Reading Inventory o PhilIRI. Ngunit binibilang lamang dito kung ilan ang mga mag-aaral na marunong at hindi marunong magbasa. Walang interbensyon na ginagawa hinggil sa suliranin. Sa kabilang dako, aking natutuhan na mayroon palang isang kautusan ang Departamento ng Edukasyon kung saan isinaad dito na nakatutulong sa paglinang ng kakayahan at kaalaman ng mga mag-aaral ang pagsasanib ng localization, indigenization tungo sa contextualization sa pagtuturo ng lahat ng asignatura. Pag-aaral naman ni Yongso, Cabrera, Gilakjani, Saburi at Alcantara, ayon sa kanila ay kinakailangan ng mga guro na manguna sa pagbuo ng iba't ibang estratehiya o kagamitan na makakatulong sa pagpapayabong ng pagbasa at komprehensyon. Dagdag pa rito ang mga pag-aaral nila Pabellano et al., Rafaela Bindao, Julia, Nanad at Karina ay umiinog sa lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Dahil sa mga nakasaad, naisip ko bilang isang mananaliksik na bumuo ng isang lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Kaya naman ang pag-aaral ko ay pinamagatang Kabisaan ng Paggamit ng Lokalisadong Kagamitang Pampagtuturo sa Pagtataya ng Pagbasa at Komprehensyon sa Filipino. Sa pananaliksik kong ito, inaasahan na masolusyonan ang mga sumusunod. Una, ano ang level ng performance ng kontrol at eksperimental na pangkat ng mga mag-aaral sa pauna at panapos na pagsubok sa pagbasa at komprehensyon? Pangalawa, may makabuluhang pagkakaiba ba ang performance ng mga mag-aaral sa kontrol at eksperimental na pangkat base sa resulta ng pauna at panapos na pagsubok? Pangatlo, anong mga suliranin ang makikita sa paggamit ng interbensyon na isang lokalisadong kagamitang pampagtuturo? At pang-apat, ano ang maipapanukala sa kagamitang pampagtuturo batay sa kinalabasan ng pag-aaral? Ang pananaliksik kong ito ay mixed method. Sa madaling sabi, ito ay kombinasyon ng kwantitatibo at kwalitatibong pamamaraan. Sa kwantitatibong bahagi, ginamit ko ang quasi-experiment kung saan meron akong dalawang grupo ng mag-aaral. Ito ay ang control group at experimental group. Pagkatapos nito ay sinagawa ko naman ang kwalitatibo. Ginamit ko ang deskriptibong pamamaraan at nagsagawa ako ng focus group discussion upang malaman ang pulso o opinyon ng aking mga respondiente.
Ang lokalisadong kagamitang pampagtuturo na aking nilikha ay isang babasahin na naglalaman ng mga kwentong bayan ng dinarayong lugar dito mismo sa aming sariling bayan. Narito ang resulta ng aking pananaliksik. Sa unang suliranin, ito ay ang level ng performance ng dalawang pangkat ng mga mag-aaral sa pauna at panapos na pagsubok. Sa pagbasa, kitang-kita na sa paunang pagsubok ang eksperimental ay nasa antas instructional, ang kontrol na grupo ay nasa antas instructional rin. Samantala, sa panapos na pagsubok, ang eksperimental na grupo ay nasa antas independent na. Samantala, ang kontrol na grupo ay nanatili sa instructional. Pagdating naman sa comprehension, maaaninag naman dyan ang comprehension score at antas ng comprehension. Ang eksperimental na grupo sa paunang pagsubok ay instructional, gayon din ang kontrol na grupo. Pagkatapos ng, pag, ng panapos na pagsubok, ang kanilang antas ay nanatili pa rin sa instructional. So, suportahan ang pag-aaral na ito ng mga pag-aaral ni Yongsuk, Lilo at Katz kung saan sinabi nila na ang pangangailangan sa pagsubaybay sa kakayahang pagbasa ay responsibilidad ng bawat guro. Bilang konklusyon, sa pagsisimula ng pananaliksik na ito, pantay lamang ang antas ng mga mag-aaral sa eksperimental at kontrol na grupo pagdating sa pagbasa at komprehensyon. Kapwa ito nasa katamtaman lamang. Sa kabilang dako, matapos na gamitin ng eksperimental na grupo ang interbensyon na pagpapataas ng lebel ng pagbasa at komprehensyon na isang lokalisadong kagamitang pampagkatuto, tumaas ang lebel ng mga mag-aaral o ang performance ng mga mag-aaral sa pagbasa, samantalang nanatili pa rin katamtaman sa komprehensyon. Bilang rekomendasyon, mas mainam na isagawa ang paunang pagsubok na naglalayong mataya ang lebel ng performance ng mga mag-aaral sa pagbabasa at komprehensyon sa pagsisimula ng taong panuruan. Mainam din ay pagpatuloy ang paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Narito naman ang resulta sa ikalawang suliranin. Maaaninag sa ikatatlong talahanayan ang grupo, ang pauna at panapos na pagsubok maging ang error. Kung mapapansin, ito ay nagtapos sa interpretasyon na N S o not significant. Gayun din sa talahanayan four na umiinog sa komprehensyon. Nagtapos rin ang talahanayan sa interpretasyon na N S o not significant. Bagaman mas tumaas ang level ng performance ng eksperimental na grupo sa pagbasa at napanatili naman ang level nito sa komprehensyon, hindi pa rin naging epektibo ang paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo kung estadistika ang pag-uusapan. Gayunpaman, natuto pa rin ang dalawang pangkat ng mga mag-aral sa pagbasa at komprehensyon. Makikita sa resultang ito na ang eksperimental na grupo na sumailalim sa interbensyong paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo, ang kanilang pagbabago ay hindi naging sapat para masabing may makabuluhang pagyabong sa kanilang performance. Magiging suporta dito ang teoryang connectionism ni Thorndike kung saan meron tayong tinatawag na stimuli at responses. Sa resulta ng antas sa pagbasa at komprehensyon, ang lokalisadong kagamitang pampagtuturo ang naging stimuli upang mas lalong maengganyo ang mga mag-aaral na magbasa at umunawa. Ngunit hindi naging sapat ang panahong iniukol sa paggamit ito kaya hindi lubusang pagyabong ang nakamit na response o tugon. Dagdag pa ni Castillo noong taong two thousand nineteen, napakadaling isagawa ang lokalisasyon sapagkat nagagamit ang mga pangyayari sa lugar na kinabibilangan. Patunay lamang nito na kailangan ng ibayong paggamit ng isang lokalisadong kagamitang pampagtuturo ng pangmatagalan, ng tuluyan at maging ang paglalaan dito ng mas mahabang oras.
Bilang rekomendasyon, mayroong pangangailangan na mas paigtingin at bigyan pa ng mas mahabang panahon ng paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo kung gagamitin ito sa layuning pagpapayabong ng level ng performance ng pagbasa at komprehensyon. Kinakailangan ng tiyak na time frame para sa paggamit nito. Para naman sa pangatlong suliranin, ang suliraning nakita sa paggamit ng interbensyon na lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Dito nagsimula ang kwalitatibong bahagi ng aking pananaliksik, kung saan ako ay nagsagawa ng focus group discussion sa mga mag-aaral na gumamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo, maging ang lahat ng guro sa Filipino na sumuri ng lokalisadong kagamitang pagtuturo na aking ginawa. Ayon sa kanila, tatlong mahalagang suliranin na kailangang pagtuunan ang lumabas. Una ay ang hindi kaakit-akit na pabalat. Pangalawa, ang maling estruktura ng mga nilalaman. Pangatlo ay ang kakulangan sa oras ng paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Hindi kaakit-akit na pabalat sapagkat ako lamang ang nag-layout nito. Hinihingi nila na sana'y magkaroon ako ng layout artist na siyang tutulong sa akin upang mas mapaganda ang pabalat ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Maling estruktura sapagkat may ilang mga bantas at pagbabaybay na mali. At ang huli ay ang kakulangan sa oras sapagkat napakaikling oras lamang ang nailaan ko sa paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Bilang konklusyon, malaking tulong sa mga guro at mag-aaral na mayroong lokalisadong kagamitang pampagtututo na maaaring magamit sa pagpapayabong ng level ng performance sa pagbasa at komprehensyon. Mapuputol na ang nakagawiang pagsasagawa lamang ng Phil-I R I na nananatiling inventaryo. Bagkus mayroon ng interbensyon na maaaring isagawa. Yan ay ayon din sa mga positibong tugon nila. Kailangan lamang payabungin ang lokalisadong kagamitang pampagtuturo at hangad nila na ipatuloy itong gamitin. Bilang rekomendasyon, kailangan ng solusyon sa mga suliraning ito at sa puntong mas mapaganda pa ang pabalat nito, maitama ang mga kamalian at magkaroon ng time frame para sa paggamit nito. Patuloy na paggamit nito ang aking rekomendasyon para sa mga susunod na panuruan sa paaralan. Para naman sa ikaapat na suliranin, ito ay ang aking maipapanukala batay sa kinalabasan ng pag-aaral. Kinakailangang ayusin ang kabuuan ng lokalisadong kagamitang pampagkatuto batay sa mga isinaad na suliranin ng mga mag-aaral at guro na kabilang sa focus group discussion. Bilang konklusyon, kapaki-pakinabang ng lubos ang lokalisadong kagamitang pampagtuturo na aking ginawa pagdating sa pagpapayabong ng level ng performance ng mga mag-aaral sa pagbasa at komprehensyon. Nakatulong ito sa pagpapayabong ng kanilang performance, ngunit mas kinakailangan pa na iba pagpapayabong nito. Gayunpaman, ang mga suliranin at panukalang nasambit ay nagsisilbing hamon sa paggamit nito. Kinakailangan lamang ang agarang pagtugon sa mga isyu ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo bago ito patuloy na ipagamit sa mga mag-aaral. Bilang rekomendasyon, tulad ng mga naunang nasambit, lubos na kinakailangan na solusyon ng mga suliraning isinaad sa paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Dapat na mas mapaganda pa ang pabalat nito, maitama ang mga mali, mainam na gamitin ito ng mga guro upang hindi manatiling inventaryo lamang ang mga datos sa Phil-I R I. Narito ang mga bibliografiya na aking ginamit sa aking pananaliksik. Noong una, ito ang pabalat At noong una'y hirap ang mga mag-aaral sa pagbasa at komprehensyon. Ngunit ako bilang mananaliksik naniniwala na kapag patuloy na ginamit ang lokalisadong kagamitang pampagkatuto ng mga mag-aaral at pamilyar sila sa kanilang binabasa, mas mapapayabong ang antas ng kanilang performance sa pagbasa at komprehensyon. Ito na po ang bagong pabalat ng aking lokalisadong kagamitang pampagtuturo. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig.